So ayun mga ka-Motonal Journey, meron tayong lilinisin na aircon ngayon, split type, L G brand. Kung napapansin nyo, ah, walang bakal, walang patungan yung aircon. So delikado, pwedeng masira yung outdoor natin at hindi na lalamig siyempre yung aircon dahil kung matutumba siya at magkaroon ng problema. Yan o, hindi kasi standard guys. Dapat kasi talaga dyan meron patungan yan para na sa ganun. Safe yung unit kasi unang-una nasa bubong yan eh. At the same time, nagbayad si customer. So kung ano yung binayaran ng customer, ibigay nyo. Kung ikaw po yung technician o ikaw yung, ah, installer niyan, ibigay mo yung para sa customer. Kasi nagbayad yung customer ng maayos eh. So dapat, ah, deserve niyang ibigay mo rin yung maayos na serbisyo. Kasi nga, ka-, kagaya niyan, hindi standard yan. Pwede po yan talaga masira.
So yun guys, uh, meron tayong lilinisin na L G brand. Uh, two years nang hindi siya na-cleaning. Kaya makikita nyo yung blower, sobrang dumi na yan. Oh. So guys, uh, anong pwedeng mangyari kapag ganito yung aircon nyo na matagal nang nili, ah, hindi nalilinis? two years na, din araw-araw ginagamit. Ang pwedeng mangyari is tutulo siya, maaring dito, dito, yan, yan, maaring dito, dito, dito dadaan. At isa pa, mararamdaman mo humihina na yung aircon at yung kuryente nyo is mataas. Kasi nga po, ah, birit ng birit yung compressor. Then yung lamig, mahina na. So tataas ang kuryente pagka ganon. So para maiwasan yung ganon, abay, huwag pabayaan sa maintenance yung aircon para humaba ang serbisyo ng aircon at hindi sasakit ang ulo mo dahil hindi ka makakaroon ng sira na mga major, ayan, mga major parts ang masisira kapag ka napabayaan. So yun lang, ah, mga ka-journey. Yan. So yun guys, ito na yun, binaklas na natin. Ang dumi oh. Hindi naman. Guys, uh, isa sa mga dapat huwag kalimutan, yung drainage na to. Kasi pwedeng bumalik yung tubig kapag kabarado. Yun, uh, siyempre, after natin sabunin, after natin banlawan, pupunasan. Uh, si Idol Ali. Yan, ha?
Mga ka-journey, babalik na natin yung pinaka piece cover niya. Dahil after, uh, after natin cleaning, siyempre ibabalik na natin yan. So, bago tayo pumunta sa likod, kasi siyempre gagamitin ng hagdan, uh, ibabalik muna natin yung pinakaloob, yung pinaka piece cover. Yan, ibabalik na ni Ali yung pinaka drain pan. Yan. Kasi mamaya, akit sa bubong, kasi nasa bubong yung pinaka outdoor nito. So,
Guys, uh, kung kayo man yung customer, huwag kayo pumayag na hindi isama linisin yung pinakalabas ng aircon. Kasi maaaring uh, hindi maganda ang lamig kapag hindi naisama sa paglinis yung pinaka-outdoor. So, kailangan kung malinis yung loob, malinis din yung labas. Para maganda yung kalalabasan ng takbo ng aircon. Yung yun bang pag bumirit ng aircon is balance. Malinis ang loob, malinis yung labas. Yun. So guys, ah, uh, siyempre after cleaning, standard testing natin para ma-observe kung kumusta yung aircon after cleaning. Yan. Mga ka-journey, uh, baguhan ka man o hindi sa larangan ng aircon industry, pagdating sa ganito, kapag nag-service ka, uh, halimbawa, halimbawa cleaning, aircon. So, yun nga, uh, before and after, ititesting mo yan para na sa ganon, malaman mo yung sitwasyon ng aircon. Yun. So, yan, pinupunasan natin yan kasi normal. O nang buga ng blower, may kasamang tubig yan kasi nga, binugahan natin ng tubig kanina yan. Ayan. So, mga ilang minuto lang, wala na yan kasi pinunasan na. So, yun, ah, wala na siya. At napansin ko malakas na yung buga ng hangin. Dol, yan o. Kasi siyempre, malinis na yung pinaka-blower niyan. At yung pinaka-evaporator coil niya, malinis na yan. At the same time, yung pinaka-outdoor niya, nalinis na rin yan. So, uh, dapat, kapag ka gano'n na ginawa, nalinis na na maayos, yung pinaka-indoor at saka yung pinaka-outdoor, dapat malamig na siya, malakas na yung uh, pinakabuga niya at yung lamig oh, na gusto mong hinahanap, eh, makikita mo. So, yun, uh, sinuwing natin yan para makita natin kung gumagana yung swing. Okay naman swing, di ba? So, yun, umaandar na yung compressor doon sa taas. Sinixty natin yan para na sa ganun eh, mabilis natin maramdaman yung pinaka-area ng kwarto. So, yun, oh. Malamig na siya. <clears throat> Bali, ang pinaka-concern ng may-ari nito is yung tulo. Kasi meron daw tumutulo dito, dito, tsaka dito. Kaya anong nangyari dito, meron yan, basahan yan, basahan nila oh. Dito. Yan. So, kapag may aircon kayo ganito, uh, kadalasan uh, ang problema talaga is uh, tulo, lalo na kung uh, mapabayaan sa cleaning. Yung tipong uh, saka lang maiisip magpalinis kapag uh, napansin lang humina na, o di kaya may tulo na, o di kaya hindi na lumamig yung aircon. Minsan ganun eh. Saka lang nila maalala, uy, naka two years na pala yung aircon natin eh, kailangan na siguro linisin to. Pero F Y I, kung araw-araw naman ginagamit yung aircon mo, dapat four to six months alagaan sa cleaning para yung aircon nyo tumagal. Kasi <clears throat> sa totoo lang, kapag pabaya ka sa Pinaka basic cleaning o basic uh, maintenance, pag hindi mo inalagaan yung aircon mo, uh, iiksi yung lifespan, lifespan ng unit mo. So maaaring may masirang part sa aircon mo, maaaring sa board, maaaring sa fan motor, maaaring sa compressor, maaaring uh, fan motor sa outdoor o di kaya board ng indoor at saka outdoor. So kasi siyempre, once na nahihirapan yung unit mo, uh, may mga parts na pwedeng bumigay doon. So kailangan, para maiwasan yon, alagaan sa maintenance yung pinaka-aircon para na sa ganon lang mga parts ng aircon is tumagal. So yun lang ang mga ka-journey, yun lang masasabi ko. Uh, isa sa mga dapat gawin, yung alagaan sa cleaning yung aircon para na sa ganon tumagal.